Hello Philippines! Hello world! Welcome back! For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng mas pina-healthy at mas pinasarap na recipe na swak na swak na pambaon ng ating mga anak sa school. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara at samahan ninyo akong magluto. Let's go! Meron po tayo ditong kalahating kilo ng chicken breast na nasa kanya pang buto. So tatanggalan lamang po natin ng buto ang ating chicken breast. Madali lang naman po itong tanggalan ng buto. Wala po kasing available na chicken breast fillet sa palengke na binilhan ko, kaya may buto na lang po ang binili ko. So yung buto po na tatanggalin natin is may laman pa po konti, kaya pwede po natin itong gamitin pansahog sa ating mga gulay or ipanlahok sa ating sopas. O diba? Ngayong natanggalan na po natin ng buto ang ating chicken breast, hihiwain naman po natin ito ng maliliit. Pero kung meron po kayong gilingan or food processor, mas madali po. Sa recipe po natin ngayon, okay lang po na hindi masyadong pino or giling na giling ang ating karne. Kaya nga po hindi ko na siya pinagiling sa palengke. Tsaka kapag sa palengke po ako bumibili ng giniling, pinahuhugasan ko po muna ang karne bago ko ipagiling. Hindi po ako nabili nung giling na na karne. Eto na, tapos na natin gayatin ng maliliit ang ating chicken. So meron ako ditong C D O Sweet Ham Classic. Maghihiwa lang ako dito ng tatlong slices. Katulad lang ng pagkakahiwa natin sa ating chicken. Masarap po itong ham na ito kasi lasang-lasa mo talaga na karne. Hindi katulad ng ibang ham na puro harina lang. Ilagay muna natin sa maliit na bowl at iset aside muna natin. At ngayon naman, hiwain na natin ng maliliit ang ating carrots. At ayan po, habang naghihiwa tayo ng ating carrots, shout out po kay Miss Arjun ng Saudi Arabia at kay Sir Joseph ng U S A. Hello po sa inyo! Marami pong salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Eto na po, tapos na po nating hiwa-hiwain ng maliliit ang ating carrots. Ngayon ang ihanda ko naman ay ang ating garlic at onion. Gagamit lang ako dyan ng apat na cloves ng garlic. Hihiwain lamang natin ito ng maliliit katulad ng carrots. Sunod nating hiwain ay ang ating red onion. Okay, na ito na ang ating sibuyas at bawang. Ngayon hiwain naman natin ang ating malunggay. So maglalagay lang ako dyan ng kalahating cup ng malunggay. Okay, ngayon handa na ang ating mga sangkap para pagsama-samahin. Siyempre ang una nating ilalagay is yung ating chicken. Sunod ay ang ating ham. Ang ating one cup carrots at half cup malunggay. Sakto lang yung malunggay na inilagay natin, pero kung gusto nyo pa ng mas marami, pwede naman, hindi naman siya lasang mapait.
At syempre ang ating asin, lagyan muna natin ng one teaspoon salt. And then ang ating ground black pepper. Around one teaspoon lang po. Mas maganda po yung sariwang black pepper katulad nitong ginagawa ko. Naglagay din ako dyan ng seasoning, half teaspoon. At ang magpapasarap at magpapalinamnam sa ating recipe, ang keso. Maglalagay lang ako dyan ng one fourth bar ng ating cheese. At sunod po natin ilagay ang ating dalawang itlog. Ang binders natin, half cup breadcrumbs. one eighth teaspoon liquid seasoning, pampadagdag sarap. At dalawang teaspoon ng oyster sauce. Pambalanse, one tablespoon sugar. Ngayon, hahaluin na natin siya ng mabuti hanggang sa mag-combine lahat ng ingredients. Ayan po, habang naghahalo po tayo, kung bago lamang po kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo every time na mag-upload ako ng video. At huwag niyo rin pong kalimutang i-like at share ang ating mga videos para marami po ang makapanood. Maraming salamat po! So ayan po, matapos ko pong haluin ng kamay, hahaluin ko pa rin po ng kutsara para mahalo pa natin ng mas mabuti ang ating mga sangkap. At matapos po nating haluin ng mabuti, iset aside po muna natin and then i-ready na natin ang ating pang-coating. Unahin pala natin itong pang-filling natin. Cheese filling! So hiniwa ko lamang po ito ng pakwadrado. Para sa ating pang-coating, kailangan natin ng isang itlog. And then lalagyan ko lamang siya ng one eighth cup water. And then a pinch of salt. Sa isang bowl, maglagay din tayo ng one cup breadcrumbs. Then sa isang bowl, naglagay din ako ng half cup harina. Pero pwede kayong magdagdag kung kulang. Naglagay lang ako ng kaunting mantika sa aking kamay para hindi dumikit yung ating karne o mixture. Maglalagay lang ako ng one tablespoon ng karne. And then bibilugin ko. Tapos, make a hole para ilagay natin ang ating cheese filling. Bilugin lamang ulit at isawsaw natin sa harina. And then after sa harina, idip naman natin sa ating egg. Then last, sa ating breadcrumbs. Ganoon lamang po ang proseso ng ating mga balls. Pero meron pa po akong isang paraan na ituturo ko sa inyo. Ito po yung pangalawang paraan para mas madali nating ihulma ang ating mga balls. Lagyan lang natin ng harina itong ating paglalagyan ng mga balls para hindi dumikit. Ang una nating gagawin, magbibilog muna tayo ng mga karne and then ididip natin o ipapagulong natin muna sa harina para hindi dumikit sa ating mga kamay. Pag nabilog na po natin lahat, ihanda na ulit natin ang ating pang-coating. Promise po, mas nadalian po ako sa process na ito.
Sundan nyo lamang ang proseso natin. Sigurado po ako na magugustuhan nyo rin po ang recipe natin na ito. Dahil one hundred percent napakasarap po talaga. Actually po, gustong-gusto siya ng aking mga anak. Sabi nga nila, kahit araw-araw pang ganun ang ulam nila, okay lang kasi ang sarap po. Saktong-sakto po talaga ito ngayong darating na pasukan, lalong-lalo na po sa mga pihika nating mga anak. Tapos hindi pa po kumakain ng gulay. O di ba nakapag-infuse po tayo ng maraming gulay nang hindi nila alam at hindi rin po nila masyadong nalalasahan kasi nakahalo sa ating karne. O ay siya, tapusin ko lamang po ang ating paghuhulma ng ating mga balls at magbabalik po tayo. At na ito na po ang ating mga balls. Pwede na po tayong magluto. So yung recipe nga po pala natin is naka thirty-four pieces na balls. O di ba ang dami? Magsalang na po tayo ng ating mga balls. Dapat po ang ating mantika ay medyo lubog ang ating mga balls para makabuelo po ang ating mga bola-bola. So ang mantika ko po dyan ay halos kalahati lang ng ating balls. Pero okay na po yan. Ang mahalaga ay maluto, kabilanan ang ating mga balls. At huwag din pong masyadong malakas ang apoy. Dapat medium heat lamang po. Okay? Kasi kapag malakas ang apoy, sunog sa labas, hilaw sa loob. At ayaw po nating mangyari yon. E-check po natin palagi kung golden brown na siya bago natin babaliktarin. Okay, unang batch ng ating chicken cordon bleu balls, luto na! Okay po, tapusin ko lamang po ang pagluluto at magbabalik po tayo. Makalipas po ang ilang minuto, na ito na po ang ating mga chicken cordon bleu balls. At para makumpleto ang ating recipe, hindi mawawala dyan ang ating sauce. So maglalagay lang ako dyan ng dalawang tablespoon mayonnaise. Real mayonnaise po ang gamit ko para masarap. Maglalagay ako ng half tablespoon minced garlic, one teaspoon vinegar, a pinch of salt, one eighth teaspoon black ground pepper, at one teaspoon sugar, half teaspoon calamansi juice, at haluin lang natin ng mabuti hanggang mag-smooth ang kanyang texture. Katulad nito. Ngayon, handa nang i-plating ang ating chicken cordon bleu balls. Ito na po ang ating recipe. Tikman na po natin ang ating recipe na napakasarap. Tara! Let's eat! Tingnan nyo guys ang ating chicken cordon bleu balls. Nagmi-melt ang cheese sa loob. Mas masarap ito guys kaysa dun sa nakasanayan nating chicken cordon bleu. Kaya naman sarap na sarap ang aking mga batuts. At syempre ako din po. At dahil sa sobrang sarap, hindi na ako makapagsalita dyan.
Sarap.
Mmm, ang sarap. Sarap. Kain na po tayo. At tanghali na. Thank you for watching. Bye!